kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli ating alamin Tuklasin. dito sa Historiador. Historiador. Filipino. ito ay nakakapagtakalang dahil hindi natin lubos maisip na ang magkakasamang tagasuporta ng dating Pangulo ay halos magsabunutan na nang dahil sa sigawan sa isa't isa dahil lamang sa pagkain na halos paborito ng lahat. Ito ay ang nakakatakam na humba. Gusto niya mapahiya tayo o ginugulo niya para pagkain lang tayo na magpospos? Pakisabi kay Aldo. Uy, bastos! Kung nakikain kami dyan, anong, anong problema sa humba? At ah, saka spaghetti man niya kinain, hindi naman yan humba. Ko. Ay, ano? nakalagay kishare niya. Hindi ako bunag. Tang ina, Subo-sobra na siya. Bakit ayaw niya mapakita dito? Pumunta siya. Tutang ina. Ang na siya sa mga tao dito sa Duterte. Okay. Nag-enjoy yung mga tao dito. Siya nung nagpagawa ng gulo. Tawagan mo kasi. Hindi ko matawagan kasi binak ako. Kaya kung gusto niya mag-gulo mag, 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 mag sa Duterte, ito, basahin niyo yung post niya. Binababoy tayo ni Aldo. Hey, Ayan, may nakastrainshot na lahat sa ginagawa niya. Bakit hindi na lang siya magpunta dito para mag-enjoy? Ano ba yan? Yun talaga gusto niya, pahiyaan? O sige! Tama na dai. tayo nang maayos dito. Ano ba 'yan? A -a Lahat pa lang ba issue sa kanya? Sa kasi nung sinong nag-share doon sa kay Aldo. Sino may nag-share? Wala mang nag-share. Mayroon na right? this card. share? Are We Are you okay. okay. lives share? So, right? Are you nag share? kasi may going share? share? Are you Are you Why? may nagpilicture to Why? ni Aldo, pagkatapos, siya yung nag-share doon mm. sa kay Kukoy. Oh. Oh. Uh, siya oh. nagshare share na po may caption oh. siya mismo. nag na tayo Manila. No, this is my appeal, ha? This is my appeal. I'm sorry that... May satanas talaga. This is my appeal, ha? Huh? Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand against wrong. Alvin, you are the best friend. Take a stand. Nasasama ka dito. Okay? Lahat ng tao, ilan tayo? Because of your association with him. Some, there's good, there's bad. There's correct, there's wrong. Okay? Hindi ko alam kung ano pang pinost niya pero ako yan siguro, no? Ano na naman nakasulat? Spaghetti. Sabi niya, nag nagsaya ka sa humba. Kumuha yung humba nila. Pahit Mami, can I pay for the whole humba? Ako na ba yung nagluto sa so, I'll mami. pay for the whole humba. I'll pay for the whole humba, ha? Yung I'll humba ako, nag-sponsor sa humba. Huwag yung pagkalaman na. Para wait. sa lahat yan. Pero ito ang yeah, sinasabi ko once and for all, dahig. Merong tama, merong mali. You have to take a stand kung mali. Ma Kung mali ang ginagawa, paalam nyo. Kasi akala niya, sunod-sunuran kayo sa kanya eh. That's yes. why he gets away with it. Kaya yes. nga kailangan na magwala minsan eh. You have to eh. take a stand. Dasisira tayo rito all because of him. Hindi, okay, walang right-right. Pag Yan diba? yung mga taong walang Tama, walang. Tama o yung mali. Diba? My goodness, food. Tayo, oh lang my lang gosh, food. At saka... Hindi siya lang yung ba? Ba? ng niya. At saka, mami naman, no? ano naman si alvin, birthday birthday na birthday oo oh, tamang na birthday, ano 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 pero ano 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 Hey, ano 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 Do you think what he's doing is correct or not? I'm trying to to talk to him kasi nga this is not good kasi hindi naman pala humba. Humba nga eh. Humba. Humba. humba! humba! Hindi pala humba. And let me talk humba. to him. No, there's there's right and there's wrong. And I'm encouraging you everyone. To, you take, a take a stance. Me shouting like shouting. No, no, no. I'm no, no, not intimidating uh -huh. you. I can make a stance without shouting. Well, okay. Take you a stand then. Don't intimidate me. Ako kasi yung sinira, ako kasi Tama na! Tama na! You I care if you're hey! By me. Yeah, exactly. I'm hey! I'm Alvin, tama na. It's his birthday, so please stop. But I was the one blaspheme. I know, but Don't stop. Don't tell me to stop. Please? Please. I was the one blaspheme. Please? please! I was the one. Please! please ka na mag-please. Ako ang stop. Mommy, magtano yung humba No, you're my son. Long as you want. Lahat naman kumakain sa so Grabe. You have to condemn what is wrong. Yun ang sinasabi ko, no. There are things that are right, there are things that are wrong. Take a stand. Wala naman na Take a stand. Thank <makes noise> you. Uh, uh, my God, ulo na naman. Ito talaga siya. ano no comment. May Bakit yan? Sara, huwag kang ganyan kasi hindi mo kasi naintindihan ang nangyari. Nagkasayahan dito, nagkasayahan dito. Tapos si Aldo biglang nag-post ano, nag doon na kinakain na lang yung mga Parang Parang nambabasa ba? I'm sorry for birthday. Parang nambabasa ba? Bakit nang kasi nagka... Ayun, nagpagulo na. Ako naman, Geraldine. Pag, pag may nabiktima, hayaan mo magsalita yung biktima. Kasi pag pinigil mo yung biktima magsalita, you're condoning a wrong. My apologies, Ikaw, makikipag-away ka rin ba ng dahil lang sa humba? kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.